So para wala na lang gulo, huwag ko na pakialaman ang love life niya.
Magbe twenty-four anyos na ngayong taon ang dalagang inang si Andi Eigenmann. Pero bakit tila nakapisan pa ito sa kanyang inang si Jaclyn Jose kasama ang anak nitong si Ellie? Balita kasing wala umanong kinapupuntahan ang kinikita ng batang aktres, bagay na niliwanag ni Jaclyn.
Ang daming pera nun. Mas maraming pera pa yun kaysa sa akin. Kasi wala siyang ginagastos sa bahay. I pay for everything. Ni hindi nagsha-share yan. Kahit electricity. Kahit ano. Pag sinabi ko, "Beb, share ka naman ng electric bill." Nako, I seldom sleep here naman, no. I don't use the electric bill. Pag sabi ko, "Share ka naman sa food." I seldom eat here. Always eat at uh, work. And again, she doesn't spend at home. I, I can, I, I tell you, I guarantee you, mas malaki ang pera niya kaysa sa akin. So, at kuripot, si Andi sobrang kuripot. Because may pinag-iipunan siya. Pinag-iipunan niya ang pag-aaral ni Ellie, kaya hindi ko rin siya nire-require at uh, nagde-demand to ask for share sa bahay. Sa akin, ang feeling ko hanggang nasa bahay ko ikaw, you're welcome and akong bahala. Ngayon, pag bumukod ka na, try to be responsible.
Speaking of her granddaughter, ano na nga ba ang estado nito?
Technically, technically, walang father pa si Ellie kasi hindi pa ako married and wala pang nag-a-adopt sa kanya. Kasi yung biological father naman niya, I don't think cares. I don't think he wants to meet her. Para sa akin po, I'm not gonna lie to my daughter. I'm gonna tell her the truth. I'm sorry. Para sa akin, yung pagiging ready na ipakilala siya sa daddy niya, it depends on her. I will be ready when she is, when she wants. But I'm going to be sure na hindi ito magiging para sa kanyang ama. Para sa kanya lang. Wala. Wala akong anything na, walang kahit na anong help or acknowledgement from their side, which is perfectly fine.
Hindi naman daw panghabang buhay ang pagtira ng mag-ina sa premyadong aktres.
Magti three years old na si Ellie, she has to go to school. She has to move out anytime soon. Hindi naman pa pwedeng nakatambak na lang rin siya sa akin. Nakakaloka nga eh. Buti na lang medyo matibay ako tsaka matatag. Pero nakasubaybay ako, one hundred percent. I'm behind her back. Financially, at saka bakit siya maghihirap? Kung sakaling wala siyang pera, may pera din naman ako. Masipag ako. Hindi ako, ano, pero masipag akong tao.
Pagdating din daw sa personal na buhay ni Andi ay nakaalalay si Jaclyn, pero hindi na niya ito pinanghihimasukan para...
Para wala na lang gulo, huwag ko na pakialaman ang love life niya, ang career niya, at ang lahat-lahat sa kanya. Si Ellie na lang ang pakikialaman ko. Total, she's at the right age na rin naman. Eh, matalino naman siya. Eh, bakit hindi ko siya bigyan ng chance to do things On her decision. I want her to learn as early as possible.
We're mother and daughter. That's a bond that can never be broken. We may have misunderstandings, pwede po kami magkaroon ng hindi pagkakasundo. Pero kahit ano mangyari, siya po ay nanay ko at mahal na mahal ko po siya. I know that as a daughter, kailangan ako po yung gagawa ng first move. Kasi bilang respeto po yun sa aking ina. Pero um, magkakaroon ng time na ano, I mean, there will be, let's just wait for the right time.
Kaya hands off si Jaclyn kung magkabalikan man si Andi at dating nobyong si Jake Ejercito.
Bahala silang dalawa as long as they're happy. Um, hindi ako makikialam. Ako, basta masaya ang anak ko, masaya rin ako. And wow, falling in love is the most precious feeling that you anyone can ever have. So, na- na-in love din ako nung naramdaman ko rin yung pag-ibig na yon. Bakit, bakit ko siya pipigilan? Hahayaan ko siya. Ang sarap-sarap nun. Diba? Ng pag-ibig. Alam mo yan.